Fish on. Yun, fish on. Good size, guys. On. Good size lapu-lapu. Good morning, mga kababayan. Dito tayo ngayon sa ating spot dito sa Dumaran. At siyempre, gamit natin yung ating bagong fishing rod. Yung ating Good Catch Humanity 3. Yan. At ating reel ay Shimano Sheena 1000 series. Line natin 10 LB na Birkin. At ang ating leader line ay 35 <coughs> LB galing kay DIY. At ito yung ating, siyempre, ang ating signature lure, ang Otyong lure. Ayan, mga kababayan. Si Otyong lure. So, update update lang tayo mamaya, kababayan, sa ating mga activities kasi ito, kadadak lang namin dito sa islets na to. At aking mga kasama, yun. Yan sila, dalawa. Naglambat. Yun lang, at update lang ako mamaya sa ating activities. Salamat, God bless. Yan, fish on, mga kababayan. Fish on, mga kababayan. Master Honra. Ito na. Naka 1-0 na siya. Otyong lure. Ayos lang. Fish on. Maliit pa. Medyo di pa pwede. Alright. Yung fish on. Fish on. Maliit pa rin.
Ay, ganun pa rin. Catch and release muna tayo. Baka sunod pagbalik natin dito, malaki na siya. Catch and release lang muna tayo, mga kababayan. Pagbigyan muna natin. Isang tapon, pangalawang tapon, kain yan.
Pwede na!
Otyong bakbaki. Fish on. Good size, guys. Ito ang good size. Talagang, oh. Tayo makapwesto doon sa kinakabilan natin ng mga kanuping. Kasi malalim. Kaya ano na yan? Talaga. Kaya, fish on. Fish on na, guys. Pwede na pamprito. Balikan natin. Ang gilid. Fish on. Kanuping. Ayos ulit. Yun. Fish on. Fish on, mga kababayan. Fish on. Fish on. Oops, good size. Good size, guys.
Hagis uli mga kababayan. Fish on. Fish on. Oh. Barracuda. Uy, foul hook. Kanuping uli. Good size na rin. Oh, pamprito. Pang ulam. Oh. Strike. Fish, ay, fish on. Ay, wala. Fish on again. Fish on. Good size lapu-lapu. Ayan, tapos na yung ating fishing dito sa Pasil kasi malaki ang dagat, hindi nagbaba. Ito lang yung ating huli. Ayan o. Konti lang mga kababayan, mga 2 kilo lang siguro. Ayan o. Wala, mahina yung kagatan kasi ang ano ng ano, buwan, ng liwanag sa gabi. Iwan lang itong aking mga kasama, naglambat kung nakahuli rin sila. Sa bagay lambat, huli talaga, kulong nila eh. Pero sa ganitong kawil, di ko sure. At least meron tayong pang-ulam.
Ayan, mga kababayan, tapos na ating fishing. Dito na tayo sa Santa Teresita. Yung huli pala natin, hindi lang din talaga dahil hirap sa taas ng dagat. Hindi natin maabot yung kantuhan mga kababayan. Pero kahit papaano, meron pa rin tayong huli. Nakahuli pa rin tayo ng pangulam-ulam. Hindi pa rin lugi sa lahat. Ito yung ating huli. At yung iba huli sa lambat. Lang at baba muna tayo sa ating mga gamit. Salamat, bye-bye.